Alright mga bro, welcome sa ating vlog. For today's video ay magbo-voice over tayo. Ayusin ko yung motor ko, magdi-DIY tayo. Medyo maalog kasi yung headlight nitong Raider 150 ko, kaya ayusin ko. Kumuha lang ko dito ng Allen wrench saka Phillips screw para matanggal ko yung headlight. So papalitan ko siya ng rubber bushing yung bracket ng headlight. So nag-repair na ako nito, kinabitan ko siya ng itong kulay green na nakikita nyo, pero maluwag, maalog pa rin, kaya papalitan natin ng mas makapal. So tatanggalin ko lang yung Allen screw nito para matanggal natin yung headlight. Tatlong bolt to, meron pa sa ilalim. So tanggalin lang muna natin to para magawa natin yung dapat natin gawin. Saka medyo pangit na rin kasi pagmasdan, lalo na lagi kong nakikita yung pinaka headlight pa naman yung may problema. Gumamit na ako dito ng tripod kasi nahihirapan ako mag-video. So tinanggal ko na yung headlight, ginamitan ko siya ng basahan para hindi magasgas kung sakaling sumabit-sabit dyan sa mga accessories na nakakabit sa aking motor. So tinanggal ko lang yung dalawang bolt dyan para kumalas yung bracket at bumaba yung pinaka-bracket niya na nakapasok yung rubber bushing na yung nakikita nyong kulay green na yan. So natutunaw kasi yung original na nakakabit dyan, lumuluwag, kaya pangit tingnan. So papalitan natin yan ng mas maganda at hindi halatang nirepair lang natin. Kulay itim yung ilalagay ko dyan. So yan dalawa. Maganda tong ikakabit ko kasi heat resistant to saka oil resistant. Hindi basta-basta matutunaw. Pinukpok-pukpok ko lang dyan para pumasok. Medyo nahirapan ako dyan kasi maliit yung butas ng rubber tube. Pero ox lang kasi gamit ang pamukpok nating tools, pumasok naman. Ganito rin ba kayo sa motor nyo kapag kayang-kaya nyong gawin, eh, kayo na nag-aayos? Kasi ako, yung mga minor problem sa aking motor, ako na nag-aayos. Meron lang akong tools, so magagawa ko naman at manood lang ako ng tutorial sa YouTube, magagawa ko to. So binalik ko na yung headlight para matesting na natin. So nakakabit na yung dalawang bolt dyan sa bracket, and then yung mga Allen wrench naman sa pinaka headlight para makabit natin. Tatlo lang yan, napakadali. So ang nangyari dito, nung pagkabit ko ng headlight, naipit yung horn, kaya nung tinesting ko, paus yung horn ko dito. Kaya binaklas ko ulit at Pinesto ko ng maayos kasi marami itong mga wire sa loob. Yung wire ng LED ko, dyan ko tinago kaya sobrang sikip na. Maliit na yung espasyo. Kaya pag testing ko, wala. Inano ko na lang yan. Sinundot ko na lang ng Phillips screw para yung mga wire ay mailayo dun sa horn nitong Raider 150. Ang pangit ng tunog nito. Pero ox na yan kasi maliit lang naman talaga yung horn nito at minsan nga pinapalitan ng iba ng mas malaki at nire-relocate nila yung horn, pero sa akin goods na yan. At ito na nga yung resulta, naikabit ko na yung dalawang rubber bushing.
Alright mga bro, ayan, okay na yung headlight ng motor ko, ng Raider. So dati kasi kung napapansin nyo, sobrang alog nitong headlight kapag bumabiyahe ako. Pero ngayon okay na, na-fix ko na. Ayan, hindi na masyadong umaalog. Ayan.